Okay. Kalsada check. Oh. Good afternoon mga bossing. So duty tayo ngayon ulit sa Panda. Okay mga boss, tignan nyo tong dinadaanan ko. Araw-araw ganito yung ano, yung dinadaanan ko pag umuulan na. So hindi natin masyadong ginagamit yung sniper natin pag ganito. Bale, ano kasi mga boss eh, mas maganda yung suspension ng Keeway kumpara sa sniper. Lalo pag sa gantong mga daan, yung mga malubak. Tas hindi din ako nag-aalangan na ano na idaan to sa mga ganto, sa mga tubig-tubig. Kasi sa sniper medyo nag-aalangan ako mga boss eh. Sayang yung washing ano. Hindi, joke lang. Kasi to ano, parang mas kampante ako sa mga gantong daan. Kasi yung sa sniper mga boss, hindi pa ako natutumba sa kalsada, sa ano, sa daan sa kalsada. Dito lang ako, dito sa daan naming to. Dito lang ako natumba, 3 beses na nadulas ako. Kasi pag yung sniper yung gamit natin mga boss, iniiwasan ko yung mga ano, tubig-tubig. Hindi tulad nitong ano, itong Keeway. Kaya isang reason din na kumuha ko ng isang motor. Para if ever na ganito, nag-uulan-ulan eh hindi ko masyado magamit yung sniper natin. Oh, di ba? Mas okay yung daanan to eh, malilim. Busina lang tayo dito mga boss kasi makitid yung daan tapos ano, sharp curve siya. Blind spot. Nangangamoy tambay maghapon to mga bossing ah. Wala pa tayong buena mano. <laughs> Nasa may ano na tayo, CSI. Oh, nakakapanibago dito, walang traffic. Sabado, ay sabagay Sabado mga boss. Pero mamaya-maya to, sigurado. Magta-traffic na naman to.
Many unbearable hours later.
Yun mga bossing, eksaktong ano, isang oras, 11:45 mga boss. Nabigyan tayo ng booking, buena mano, 30 pesos. Talagang ano, talagang matumal ngayon mga boss. Isang oras, 30 pesos. Tapos, maghihintay ka ulit ng isang oras. O, di ba? What the fuck?
That's enough. That's enough.
Mr. President, I was going
That's enough.
Joke lang.
to ask one other.
So, malapit lang yung ano mga bossing. Malapit lang yung delivery address ni Madam. Sa may Lubiana lang mga tayo kay Madam.
Your destination is on the right.
Ito ba? Kala <laughs> ko siya. Dito. Yep. Victoria Valdez, sir. Hindi pa po, 177, sir.
Kuya, pwedeng Gcash na lang.
Sige po. Kaso, ma'am, may ano, may charge pong 10 pesos, okay lang ho. Sige. So, yung mga bossing, pag sa GCash kasi, may charge na ano, 10 pesos.
Stop it. Get some.
Pag riniremit sa may Dragon Loans. Ayun. Ayun, ako. So, inasal tapos babalik tayong San Juan. Kunin na lang natin mga boss. Ay, okay po.
Wait lang.
0916. And saan pumunta kaya si madam? Tumakbo na. Ito, ma'am.
Kano po?
177, ma'am.
Hala! Wait lang.
Ay!
Wait lang.
Nag-send, ma'am?
Wait, nag-aayaw po Gcash, kuya eh.
Ay.
Sama po ng number.
Yes, ma'am.
Hala! Wait lang. Kuya.
Sige lang po.
Mga bossing, parang nagdulo ko yung ano, nagdulo ko yung CP ni madam. Ito. Grabe ka pandoy. First booking ko pa lang ano, pagre-remitin mo na ako, wala pa nga akong collection. So ayan mga bossing, papunta na tayo Mang Inasal. Bali sa may bandang ano to, sa town mismo. Tapos pa San Juan tayo, ang layo, 70 plus. Medyo natagalan tayo kay madam mga bossing sa first delivery natin. Kasi naglolo ko yung ano eh, yung cellphone niya, ayaw mapindot. Kaya ano din, nag-cash din siya. Cash din niya binayaran. Tapos ang maganda pa doon, eh, may tip tayong 23 pesos. So, di ba? Hindi na masama. Hindi na mga ano, mga boss. Buti na lang ano, hindi traffic masyado dito. O hindi talaga traffic ngayon mga boss. Dito sa may Pagdarawan. Kasi lagi dito eh, pag ganitong mga oras, hindi ka na makakapatakbo ng ganito. Talagang gitgitan na dito pag ano, pag ganitong mga tanghaling tapat. Eh ngayon, maluwag yung kalsada mga bossing, kaya all goods, all goods. Pati pabalik, okay din. So, hindi pa ready yung order natin mga boss. Layo na nga ng pinanggalingan natin, hindi pa din ready, di ba? So, mag-aantay ulit tayo dito. Ayun, so park lang tayo mga bossing. Gilid natin.
One eternity later.
So ayun mga boss, delayed ng 10 minutes. Di ba tagal? Layo na ng pinanggalingan natin, tas ano, tagal pa natin hinintay. Saan na yung susi ko mga boss? Saan na yung susi ko? Wala, wala, wala. Oh. Saan na? Ayun, naiwan natin yung susi ah. Naiwan ko ata sa loob yung susi ko mga bossing. Check natin sa loob. Parang naiwan ko yung susi ko ah. Ay nako. Oh, di ba? Katangahan. San Juan na tayo mga boss.
Walang ganong turista ngayon ah. Kahit Sabado. Off season siguro. 504 po. Ito lang po. Tabi ko lang konti. 504. Ano sa palang bariya ko? Sulit. Ay nako. Walang bariya. Okay lang Gcash, ma'am? Ay. Meron, ma'am. Sige po. Thank you, ma'am. Pa tayong ano, panukli sa pera ni madam. So, sabi ko Gcash, eh, wala daw siyang Gcash. So, ano, na-force din siyang ano, magbayad ng exact amount, di ba mga boss? Oh my mama mia.
One eternity later.
Wala talaga mga bossing. Tapos na din akong kumain. Mga nasa 20 minutes din akong kumain. Wala pa din, di pa din ako pinasukan. So, ano, baba na tayo, punta na tayong town. Baka sakaling pasukan tayo doon. Grabe ka, panda. Malalagay ka sa 15 minutes post dahil sa 3 miss order. Grabe. Eh wala kang pumapasok sa aking order. Paano ko makakamiss ng order? Galing talaga na ito.
So yun mga bossing, pagkatapos ng 15 minutes na on break natin, napasukan tayo sa Mang Inasal. Bale, dineliver ko dito sa may Lorma mga boss.
Yun mga boss, walang dumating na new order pagkatapos nating na-drop. Pero okay lang mga bossing. May tip naman si sir. 2:14 na, malapit na mag alas 3. Bali, 5 deliver pa lang ako mga boss. Ay, Diyos ko, matumal talaga. So, hindi na ako pupuntang Lingsat. Bababa na ako sa may town na tayo mga bossing.
Grabe pa din yung tumal dyan mga bossing. Bale, paisa-isa na lang yung pasok ng booking sa atin.
Miss Marcela, ma'am.
Ayan. Thank you, ma'am. Okay na po. Thank you. Kimberly, ma'am. Thank you. Uy, Greenwich. San Vicente. Wala na, malabo na to. Try na lang natin. Malabo na yun, boss. Tatagalan na tayo dyan. So, sa tingin ko mga bossing, tama na to. Remit na lang tayo mga boss. Tapos, hintayin na lang natin si Jessa. Kasi pag kumuha tayo ng order ulit, ay kumuha pa tayo ng order, eh baka matatagalan na naman tayo, magagalit na naman yon.